Hi guys, andito na naman tayo sa panibagong video, panibagong kaalaman. Sa videong ito, ituturo ko po sa inyo kung paano po mag-transfer ng pera sa Hello Money to Landbank through online. Yun guys, through online. Kung paano mag-send ng pera sa Hello Money to Landbank through online. Ang Hello Money po guys is company po siya ng AUB Bank or Asian United Bank. Yun. At ituturo ko po sa inyo kung paano mag-transfer ng pera sa Landbank. Money to Landbank. Siyempre, una guys is nakapag-registered na kayo sa Hello Money application. Tapos, ito magsimula na po tayo. I-click lang nyo ang Hello Money application, tapos i-type niyo ang inyong mobile number dyan or email. Email or mobile number. I-type lang ninyo. Pagkatapos niyo ma-type guys, i-type niyo ang inyong password ng inyong Hello Money application. Tapos pagtapos na, i-click nyo ang login. Ayun, yun po ang lumabas. Medyo madilim po siya. Tapos i-click nyo ang transfer money. I-click nyo yan, yung may tao sa gilid, yung transfer money. Pagkatapos guys, i-click nyo ang destination bank name. Since Landbank yung pagpapadala natin ng pera, i-send ng pera sa Landbank, hanapin natin ang Landbank of Bank. Hanapin lang ninyo ang Landbank of Bank guys. Yun. Sana yung Landbank dito. Yun, ito guys. Landbank of Bank. I-click lang nyo yan. Landbank of Bank. I-click nyo yan. Pagkatapos, destination account number. Account number ng Landbank guys. Account number ng papadalhan niyo na pera. Pagkatapos, destination account name, yung pangalan ng pagpapadalhan niyo ng pera guys sa Landbank. Pangalan or full name ng pagpapadalhan niyo ng pera sa Landbank. Pagkatapos guys, pangalan ng pagpapadalhan ninyo guys, yung pangalan niya sa kanyang account sa Landbank. Pagkatapos, amount, magkano po yung ipapapadala ninyo sa, kung magkano po yung ipapapadala niyo guys.
At tapos i-click ninyo ang continue. Double check lang ninyo guys kasi baka may mali po. I-double check ninyo ang destination bank, destination account number, destination account name, amount. Tapos may convenience fee po siya guys na 8 pesos. May bayad po siya na 8 pesos pag magpapapadala ng pera through bank to bank. Magpapadala ng pera, may convenience fee po siya na 8 pesos guys. Tapos i-click nyo ang confirm. Tapos i-type niyo dyan ang inyong password ng inyong Hello Money na application guys. I-type niyo dyan. Tapos i-click nyo ang submit. Transfer funds InstaPay. Yun, success. Ibig sabihin guys, napapadala na po natin yung pera sa Landbank. Ayan. Ayan po ang resibo. Pwede po ninyo yan i-screenshot kasi yan po ang nagpapatunay na napapadala na po natin sa Landbank yung pera. Tapos may convenience fee po siya na 8 pesos. Yun. Pagkatapos guys, tingnan natin sa Landbank application kung dumating na po ba yung pera na transfer natin sa Hello Money to Landbank. I-click natin ang Landbank na application guys. Tingnan natin kung dumating na po ba yung pera sa Landbank application. I-type lang natin ang ating password dyan. Okay, at iyon, success po guys, na transfer na po siya agad-agad. Wala lang po siyang minuto or seconds, siguro is 5 seconds lang, na-transfer agad yung pera sa Landbank account natin. At yun, dito lang po nagtatapos itong video na guys, at sana may natutunan naman kayo kung paano mag-transfer ng pera sa Hello Money to Landbank. At dito lang po nagtatapos at thank you for watching.